Andito ako ngayon sa Barangay Taliptip at dito po sa likuran ko, ito na mismo ang New Manila International Airport.
Ang New Manila International Airport, na kilala rin bilang Bulacan International Airport, ay ginagawa sa mga baybaying lugar ng Bulacan, Bulacan. Ito ay matatagpuan 35 kilometers sa ilaga ng lungsod ng Maynila. Pagsapit ng taong 2027, makakatulong itong maibsan ang pagsisikip sa Ninoy Aquino International Airport. Ito ay may inisyal na kapasidad na 35 milyong pasahero at kapag fully operational naman na, ay 100 milyong pasahero ang kaya kada taon. Kasama sa dambuhalang proyekto na ito, hindi lang ang isang airport, kundi pati na rin ang 12,000 na ektaryang Aero City na may kaakibat na mga negosyo, kabahayan at seaport. Bagamat may ilan na taas ang kilay pagdating sa usaping pangkalikasan, ang New Manila International Airport naman ay nakatitiyak na maging isang game changer para sa Philippine air travel.
Matatanawan na itong reclamation ng New Manila International.
Sa vlog nating ito, talagang nagset ako ng goal na makita ng malapitan ang ginagawang airport na ito dito sa Bulacan, Bulacan.
Grabe, ang taas. Yan, nakatayo ako dito sa tulay sa pagitan ng Barangay Taliptip at Barangay Perez. Mula po dito sa point na ito, matatanawan na po yung ginagawang reclamation po para sa New Manila International Airport.
Para ma-visualize nyo din, ayan, ito yung tulay ng Barangay Taliptip. Sa southwest ng pwesto natin, makikita na dito sa mapa ang New Manila International Airport. Ngayon, ang pakay ko ay gusto kong makapunta sa pinakamalapit na tipak ng lupa o kung meron mang pilapil. Tingnan natin ngayon kung makakapunta ako dito. Ang lapit lang yan. Kanan daw tayo. Tapos mga 800 meters. Ito na yung reclamation. We're heading southwest. So hanggang dito lang tayo makapagmotor. Ang sabi naman is less than 800 meters. O sabihin na natin isang kilometro, malapit-lapit lang naman yun. 10 minutes na lakad, mag-trail tayo.
Ate, Taliptip pa ba to? Okay, thank you. Mag-hike tayo mga 600 meters lang naman. Kainitan naman. Plano ko talaga sa umaga. Ate, saan po yung ginagawang airport?
Doon pa po yun. Eh, tatawid pa po kayo ng ilog.
Pwede bang sumakay ng bangka doon?
Pwede po, kaya lang wala naman po kayo masasakyang bangka dito.
Aha.
Sa ano pa po, sa tulay pa ng Taliptip meron.
Tulad dito, may pilapil naman makikita.
Tanaw po.
Oh.
Ayan lang po yung dulo ng pilapil na yan. Tanaw naman po, kaya lang. Dito po kasi sa side na yan, ayan, puro sasahan po.
Sige. Ate, nagbablog ako.
Ah, sige po.
Okay lang masama kita, pero bublur ko na lang yung anak mo, ha?
Sige po.
Sige, salamat. Ay, pagka-adventurous talaga ako eh. Turn right. Ate, dito ba?
Diretso, thank you. Thank you very much. Sir, good morning po. Pwede dumaan dito? Gusto ko sana makita yung ginagawang airport. Saan kaya yung pinakamalapit?
Eh
Kahit pilapil lang.
dito po, yeah, kaya wala akong buo yung ano doon.
O, kung malalakaran ko. Okay na ako.
Oh, yun. Ayan, dyan, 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 dyan.
Pwede makiraan, sir, ha?
Oh, sige dyan.
Sige. Salamat to. Salamat.
Papunta na sana ako doon sa pinned location ko doon sa Google Maps pero tinawag pa rin ako ni Kuya.
Dire-diretso pa lang ako gano'n.
Eh, ano ba yun?
Oh, yan.
Ito na ba yung ginagawang airport?
Ayan.
Aba, ang taas pala, ano?
Taas na yan, hanggang doon na rin, sa dagat.
Okay. Mas okay na to, sir.
Oh, dito, mas maganda rito kasi uubra ka rin, ayan, may pag-alag sa may kubo, kubo na yan. Ayan, kita-kita mo na yan.
Opo, opo. Wala naman kaya aso, sir.
Ala naman dito.
<laughs> Thank you, sir, ha?
Eh, layo dyan eh. Hindi mo gano'ng kita dito. Kaya kitang-kita mo yan.
Ah, okay. Oh. Taas pala.
Oh, mataas na yan.
Thank you. Thank you, sir, ha? Thank you. Tatakot ako. Kanina may umabol na aso, eh. Yan, matapos ang 10 minutes na takbo lakad. More on lakad, ano? And matatanawan na itong reclamation ng New Manila International. Sa mga nagko-cover dito, I would suggest pumunta kayo rito. Ipipin ko. Mas safe yung drones nyo rito, guys. Tao po. Ayan na nga ba. Tao po. Tao po. Tay, good morning. Gusto ko sana makita tong reclamation. Pwede po ba makiraan dito? Eh, yung aso eh. Naglakad po ako mula dito.
Hindi.
Pasensya na po sa abala, sir.
Oo, eh, pwede naman dumaan dyan sa gilid.
Saan no? Adi, sorry.
Dito.
<laughs> Trespassing ho ako.
Ah, hindi.
<laughs> Pasensya na kayo.
Hindi naman.
Gusto ko lang ho talaga makita ang malapitan ito.
Oo, para hindi maano ka ng aso din.
Okay. Thank you, tatay. Ah.
Oo, sige.
Thank you.
Yan.
Makikiraan ho. Grabe. Ang laki. Ayan, mula dito guys, makikita nyo na yung mga heavy equipment dyan sa reclamation. Sapat na siguro ito. Andito ako ngayon sa Barangay Taliptip at dito po sa likuran ko, ito na mismo ang New Manila International Airport.
Yan, at for our reference, dito po tayo nag-launch ng drone sa northeastern part po ng New Manila International Airport. Okay, it's time. Babasahin ko lang po itong narrative ko.
Ang New Manila International Airport ay dinisenyo na may kakayahang magsilbi sa 100 milyong pasahero kada taon at ginagawa itong isa sa pinakamalaking paliparan dito sa Southeast Asia. Magkakaroon daw ito ng 4 na runway at expandable pa hanggang sa 6 in the future. Alam naman natin na ang airport na ito ay kokonekta sa Metro Manila Skyway at NLEX at syempre sa MRT 7. Dagdag ko pa dito yung NALEX, yung North Access Link Expressway na kokonekta dito sa New Manila International Airport. Nakita ko yung pagtutol ng mga kababayan natin sa Hagonoy, partikular po sa Barangay Carillo. Personal ko po nakita ang mga placards doon na hindi sumasang-ayon sa pagtatayo ng North Access Link Expressway. At balik tayo dito sa New Manila International Airport. Inaasahan talaga na ang New Manila International Airport sa pagdecongest ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA, ang kasalukuyang pangunahing paliparan dito po sa Maynila. Ang NAIA po ay kasalukuyang kumikilos ng lampas na sa capacity po nito at kadalasang nabibigyan po na dahil sa hindi magandang infrastruktura sa ngayon at pamamahala nito. Ang New Manila International Airport ay pangunahing proyekto pong infrastruktura sa Pilipinas hanggang ngayon at ito po ay inaasahang magpapalakas ng ekonomiya ng bansa at lilikha ng mga trabaho para sa ating mga kababayan pag natapos po ito. Inaasahan ding makakaakit ang paliparan na ito ng mga turista mula sa iba't ibang panig ng mundo. Hindi lang po kapag natapos, kundi habang ginagawa po ang proyekto na ito, lalo na kapag nagsimula na yung structural works nitong New Manila International Airport, ay sigurado po magkakaroon po ng trabaho, lalo na para sa mga lokal po ng Bulacan, Bulacan at kalapit pong mga bayan. Good to know lang po, gamit po ang Google Maps, sinukat ko po yung haba po nitong New Manila International Airport. Nasa humigit kumulang pong 5 kilometro hanggang makarating po dyan sa Manila Bay. Mula dito sa Guiguinto Station, pumunta naman tayo sa Charis. Joke lang. Nag-NSCR eh. Anyway, ito po yung Mangrove Eco Park dito sa Bulacan. At siguro minsan bigyan natin pagkakataon makabisita tayo dyan para meron tayong view dito naman sa northwestern side nitong New Manila International Airport.
Marahil ay nasisiyahan po kayo sa video na napapanood nyo kung naabot nyo po ang bahagi na ito. At makikiusap po ako na i-click po ninyo ang like button at napakalaki po ng naitutulong nito dito po sa aking channel. Maraming salamat po. Sa video na ito, ito pa lang yung unang baterya na nagamit ko sa drone. Ngayon, kung interesado pa kayong makita yung iba pang videos, comment nyo lang yung yes kasi ayoko nang idagdag pa rito. Pero meron pa akong isa pang video na nakaabot ng mahigit 2 kilometro dito sa New Manila International Airport.
<laughs> So yan yung coverage natin dito sa baybayin ng Barangay Taliptip dito sa Bulacan, Bulacan. Sana nag-enjoy kayo sa video. Bye-bye!